Alam mo, gumawa ka ng reputasyon dito ha. At tuwing makikita kita sa labas, aminin ko, tuwing magkakasalubong tayo, ikaw lang yung nakikitang walang kasama. Wala. Ikaw lang mag-isa. You're all alone. Ah, hindi ko maintindihan why. So, I think ah, may, pag, may pareho tayong kahit pa konti. Ah, you are your best friend. Ah, ikaw ang mentor mo, sarili mo. Ikaw na rin yung cheering squad mo at the same time. At kung hindi ka man ngitian ng Lady Luck ngayon, I'm sure, dahil yon sa alam niya na ikaw ang gagawa ng sarili mong swerte. At hindi mo siya kailangan. Because yung ganyang klaseng tao, you will always find your way.
The winner of The Voice is Sofronio.